Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nanawagan sa fans at publiko ang isa sa mga miyembro ng nation's all-female Pinoy pop group na BINI, na si Gwen, na kung maaari naman ay igalang ang kanilang privacy lalo na kung magpapapicture sa kanila. Sa kanyang X post ay sinabi ni Gwen na may ilang fans daw ang nangangatok pa ng pintuan nila sa kwarto para lang mag-request na makapagpa-selfie sa kanila. Nabanggit ni Gwen na wala silang magawa kundi mag-adjust sa kanilang personal time dahil sa dami ng mga ganap nila, subalit nakiusap siya sa fans na igalang ang kanilang privacy lalo na kapag nasa loob ng hotel rooms. "I really hope everyone respect people's privacy, yung personal time. We're trying to adjust. Eh kasi, wala ganun na talaga. Pero kahit privacy na lang. We appreciate your love and support and we always try na mapagbigyan kayo sa pagpa-picture. But please, not to the point you'll go knock our rooms just for picture. Thank you." Ani Gwen. Nakakalungkot, palala na ng palala. Dagdag pa niya. Matatandaang hindi ito ang unang beses na umapela ng privacy ang grupo mula sa kanilang fans, lalo na kapag ine-enjoy nila ang personal time kasama ang pamilya at mahal sa buhay. Umani rin ng reaksyon at kritisismo ang kanilang pagtatakip sa mukha gamit ang face mask, shades, at sombrero kapag nasa pampublikong lugar, lalo na sa airport. Kaya naman bilang pang-aasar ay nagjabawokis peg sila sa airport nang papunta sila sa Davao para sa kanilang BINI concert. Isang nagngangalang Tio Moreno naman ang sumita sa kanila at nagpost pa ng open letter kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior upang busisiin daw kung may nilabag na batas ang grupo. Samantala, sang-ayon naman si Broadway diva at Filipino Pride Lea Salonga sa naging panawagan ni Gwen patungkol sa pagrespeto ng fans sa kanilang privacy. Ibinahagi ni Lea sa kanyang Instagram stories ang ilang screenshots ng ulat patungkol dito. Aniya sa text caption, "Say it with me, respect boundaries. Hate me all you want for beating the drum loudly about this. I'll gladly be the villain in your story. But the entitlement and disrespect is just too much. The ladies of BINI are human beings." Matatandaang nalagay rin sa issue si Lea nang sitahin niya ang isang fan na walang kaabog-abog na sinundan siya sa dressing room para magpa-picture. Pinaunlakan niya naman ang mga ito subalit lumabas siya ng dressing room at nagtungo sa isang spot ng concert venue para pagbigyan ng picture taking, subalit minasama ng fan ang tila pa-lecture niya sa kanila.
Lea, idol na idol ka po namin. Kahit isang picture lang po ah.
Thank you very much. But again, I have to be really, I have to really be strict about this.
You're so pretty. Wala kang kupas. At napakagaling mo, napakahusay mo. Grabe talaga. We're so proud of you po. Yes, pa. Yeah, we understand po the protocol. Ah. Yeah, we got si Lea Salonga.
You can go straight out. That's an exit.
My God.
No, no, no. Dito sa baba. The gray door down there.
Huwag kayong umakyat ulit. Just go straight out that way.
Yeah. Okay, yeah. My God.
Okay, it says exit on the door. Yun ang sundin nyo.
Opo, opo. Okay po.
Okay, here.
Halika na. Dito na. Ay.
No, no, no. Just take it here.
Ay, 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 ay.
Just a quick photo, please. Come on.
Yeah.
Nagpa-interview naman sa media ang fan at sinabing alam daw niya ang pagkakamali, subalit pakiramdam daw niya, isa siyang ipis na tinapak-tapakan at kutong tiniris matapos ang pananita ng kanyang idolo.